Dito sa Divisoria nine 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 Mall, hindi lang damit ang mura, pati gadget, bagsak presyo rin. Ngayon pa talaga naglabas si Bodega na Ninang ng pangmalakasan sale. Lahat ng gadget, cellphone, speaker, laptop, printer at L C D T V mabibili mo dito sa Bodega ni Ninang. Perfect sa mga gustong mag-reseller o mag-upgrade ng gadget ngayong bare months dahil bodega price siya. Kaya trupa, tara na sa Bodega ni Ninang, located sa Divisoria nine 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 Mall, Puregold Recto, Pasilyo one B seventeen, ground floor, at open daily from nine A M to seven P M. Kaya dito sigurado ka, mura na, legit pa. So ano pang hinihintay natin mga katropa? Tara, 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 tara.
At nandito tayo ngayon ulit sa nine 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 Mall at uh, dito sa bodega ni Ninang.
Ninang.
So actually ito isa, isa to sa mga pinakamurang bilihan ng mga gadget, cellphone, T V, laptop at mga speaker dito sa Divisoria. At quality na mabibili mo sa murang halaga lang, makakabili ka na, no? So for as low uh, one thousand, no sir, no?
Yes, meron tayo.
Makakabili ka na ng uh, kanilang mga item. So ito, kausapin natin ulit si Sir. Sir, anong bago ngayon dito sa bodega ni Ninang, sir?
Unang-una la, unang-una sa lahat mga kaninang, ang shop natin dito ay mas pinalaki, mas pinadami, at mas pinadaming pagpipilian.
Yan.
Lahat ng mga item dito ay bagsak presyong halaga. So ito, mga item namin dito ay below S R P na mas pinababa pa, up to seventy-five percent discount.
Mm.
So kayong bahala mamili rito dahil kompleto. Meron tayong Infinix, Tecno, Itel, Vivo, Oppo, Realme, lahat ng klaseng Android. May mga pang-gaming, pang-budget friendly, na swak talaga sa budget ninyong lahat.
Yo.
Pero bago lahat yan mga kaninang, unahin muna natin yung mga binabalik-balikan na bundle dito ng mga suki natin.
Yan.
Ayan.
So yan mga katropa, ituturo niya yung mga bundle kasi mas makakatipid kayo kapag bundle, no sir, no?
Yes.
May mga freebies na.
Oh. Mm-mm. May mga freebies na, meron din pa nga pang tatluang unit, meron din pang dalawang unit, di ba?
Mm.
Ito, tatluang unit na to sa halagang six thousand two hundred ninety-nine lang. Meron ka ng earpods at speaker, tatlong klase siya ng Vivo. So mga one two eight G B na rin siya, kaya budget friendly rin talaga.
Yan. Tapos makakatipid ka talaga dyan, no sir, no?
Mm-hmm. seven inches tablet, pwede na siya sa YouTube, Facebook, Messenger. May Oppo A three one ka rin. At yung may freebie sa halagang four thousand seven hundred ninety-nine. Siyempre, isa lang to sa mga sample na may tablet at cellphone. Actually, mga kaninang, pwede nga kayo pumili ng bundle Choose Me. So, kayo na masusunod kung gusto nyo ng bundle na mas magugustuhan nyo. Actually, mga kaninang, meron din tayong bagong lumabas dito, yung Infinix Smart ten. Ayan.
Ah, ito.
Oo, meron na siyang tatlong klase kaninang. Meron sixty-four gig, merong one two eight gig, merong two five six gig. At ito na yung actual ng cellphone niya ngayon. So, ayan yung latest twenty twenty-five twenty twenty-six model. Sa halagang three thousand four hundred ninety-nine dahil bare months ngayon, yan ang ma-avail nyo from three thousand seven hundred ninety-nine.
Yun.
Diba?
Oh.
So, below S R P na siya na mas pinababa pa.
Yun. So, sa mga makakuha ng thirteen month, tapos yung mga magpapara...
Yes.
Sir, paano yan sa mga kumpanya like uh, yung mga local government company na magpapa-Christmas party?
Mm-mm.
Di ba, may mga price. Ano yan?
Yun.
Meron ba silang less discount kung sakasakali?
Yes. Tamang-tama lang sa mga private company or yung mga magpapag-giveaway dahil magta-thirteen month pay at magbo-bonus. So, may mga inanda kami rito ng mga bundle, hindi lang gadgets, pati laptop at T V.
Yun.
Pangmaramihan na siya. So, lahat din to may freebies. So, kayo nang bahala kung gusto nyo yung freebies o gusto nyo ng less.
Yun.
Meron pa tayo.
Ano pa yung mga pinakamura mong...
Yung bagong labas ni Infinix ngayon. Kung meron tayong nilabas na Hot fifty Pro Plus, meron din si Hot sixty Pro Plus. Ito siya, curved din ha. Parang Samsung yung style. So, merong Hot sixty i din. At meron din yung mga G T thirty Pro, yung mga pang-gaming.
Hmm.
So, eto, C O D, M L, o kahit anong game pa, pwedeng-pwede yan. Meron tayong G T thirty Pro, Note fifty Pro Plus five G, meron din G T twenty Pro at yung Note fifty Pro Plus natin.
Yan.
At hindi mawawala dyan yung Tecno Camon forty Pro five G kasi bakit? I P sixty-nine na siya mga kaninang. So pwede siya waterproof, ilubog mo sa tubig, ipang-capture mo sa ilalim ng tubig, pwedeng pwede. Kung hanap nyo naman mga kaninang yung mas mura pa o mas budget friendly pa, meron tayo dito. Ang price niya ay starts at one thousand two hundred ninety-nine.
Yan.
Ito, papakita ko sa inyo.
So pa ito ah, napakamura nito. Napaka-imposibleng bumili ng isang libo ngayon na ngayon na uh, dito sa bodega ni Ninang eh makakabili ka na.
Mm. Yes. Mm.
So yan oh.
Yes. Available sa atin. Y five three, Y five five sa halagang one thousand one hundred ninety-nine. Pwede ka na makapag-Facebook, Messenger, text calls. Actually, pang backup phone o secondary phone, pasok yan. Pero bukod dyan, meron din tayong B nine, Y eighty-one, halagang two thousand mo lang mabibili. At meron din yung mga A five S, Y fifteen S, mga full screen na siya. So matataas yung G B niya rin ha.
Yan.
At para naman sa mga five G, syempre meron din. Mostly ang five G mahal talaga. Pero dito, meron tayong budget-friendly na five G na. Meron si Reno four Z, Oppo A seventy-two. At yung iba pa natin, yung Realme, meron din.
Yan.
Diba? Kayo nang bahala pumili sa dami niya.
So, eh,
Okay, syempre, unahin na natin sa pinakamababa. Yung pasok sa estudyante, yung magagamit niya pang report, paggawa ng assignments, documents, o pang research. Pasok na pasok to. Price starts at three thousand four hundred ninety-nine. Ngayon, mabibili mo yan ng three thousand two hundred ninety-nine.
H P na siya na ten inches. So, bukod dyan, meron din tayo rito pagpipilian dahil meron din tayong Dell, Intel Celeron, four gig RAM, sixteen gig sa halagang three thousand nine hundred ninety-nine, pero naka-sale price ng three thousand seven hundred ninety-nine.
Iyon.
At kayo na lang din bahala rito kasi may mga maliliit tayong laptop na pasok sa estudyante at meron din tayong laptop dito na pasok naman sa pang-office work o mga pang-trabaho. Kanina, ang kada purchase nyo rito ng item, meron tong kasamang mouse, mousepad, at pouch.
Iyon.
Siyempre.
Kompleto na, no, sir, no?
Mm, kompleto na, gagamitin mo na lang.
Mm. Gagamitin mo na lang siya.
Mm. So, eto, meron din tayong Toshiba. one two eight gig RAM din yan. Napakalaki niya na, sixteen inches. Diba? seven thousand four hundred ninety-nine mo lang mabibili.
Mm.
O, sa mga naghahanap ng mga budget-friendly na printer, meron tayo rito sa halagang three thousand six hundred ninety-nine pesos lang. Ayan, magagamit mo na yan pang printer, pang Xerox, para sa mga estudyante o sa mga college students. At kung gusto mo naman ng H P brand, meron din kami rito sa halagang six thousand seven hundred ninety-nine. Meron na tong libreng ink sa loob. So katulad din nito, oo, katulad din nito, meron din tayong Epson, oo, pang malakasang Epson.
Lahat na yan, sir. Epson. Mm.
Actually, ito yung mga ginagamit na rin pang business eh. Sa mga nagpi-printer shop, sa mga computer shop, yan, pasok na pasok yan. Sa halagang eight thousand one hundred ninety-nine mo lang yan mabibili rito sa bodega ni Ninang.
ninety-nine.
Lalo na kapag every bare months, talagang inuubos o dinudumog yung mga speaker natin dito.
Mm.
Syempre, bukod sa mga mas mabababa pa, pwede mo rin to pagkakitaan. Pwede ka mag-reseller sa amin, mga kaninang.
Iyon.
So, price starts at one thousand one hundred ninety-nine. Meron na yung ampli, all-in, built-in, hand carry.
Mm.
Bukod dyan, meron din tayo ritong Brodo sa halagang one thousand two hundred ninety-nine mo lang mabibili. May mic din. Ayan. At meron na rin siyang amplifier. So, lahat dito karamihan is built-in.
Iyon.
Di na kasi uso yung magkahiwalay yung ampli tsaka yung speaker. Kung hanap mo naman yung merong stand o naisasabit, pwede rin to yung N D R namin.
Mm. Mm.
Sa halagang four thousand four hundred ninety-nine lang.
Ito maganda, oh. four thousand four hundred ninety. Tsaka maganda yung sounds niya, quality, no, sir, no?
Mm-mm. Yes. Tsaka subok na rin kasi ang daming suki rito na bumili ng mga speaker namin.
Subok.
May warranty pero hindi siya backjobin.
Lalo na.
Meron tayo rito mga kaninang yung T V, twenty inches na. Naka-smart T V na, may Bluetooth pa. Ito, price starts at two thousand eight hundred ninety-nine lang kaninang.
Yan.
Ace T V na yan ha, bagong labas.
two thousand eight hundred ninety-nine. Yan, oh, yung price niya.
Mm-hmm. Ready na yan sa YouTube at Netflix. Kung gusto nyo naman pang monitor lang sa bahay, C C T V, pasok din naman yan. Okay din.
Yan.
At ito, meron tayo twenty-two inches, yung sumunod sa kanya, three thousand two hundred ninety-nine lang yan. At meron din thirty inches, four thousand four hundred ninety-nine mo lang dito mabibili. Meron tayo yung mga thirty-two inches na Kobe brand sa halagang four thousand six hundred ninety-nine at yung Ace T V natin na thirty-two inches, mabibili mo ng po, ano, five thousand seven hundred. Makikita nyo na actual yung mga T V natin. Meron tayong tatlong klase ng thirty-two. Yung ibang thirty-two inches natin dito kaninang, meron na siyang double glass na mas pinatibay yung T V. Okay lang kahit masuntok mo yung T V. Safe na safe eh.
Mm.
At yung isa naman yung may intact soundbar. So kung wala kang speaker gamit sa bahay, bumili ka ng T V rito, may kasamang speaker, naka-intact na yun.
Iyon.
So, kasi bukod dito sa mga T V naming solo, merong speaker. Sa tamang-tama kasi magkakaroon ng thirteen month pay, bonus, o yung mga gustong mamili, pang giveaway, eto meron tayong mga T V na may kasamang bundle.
Bundle na siya, sir.
Mm-hmm.
Yan.
Eto, three thousand seven hundred lang.
May bundle na.
Mabibili mo na yan.
Oo, saktong-sakto sa mga ano, no?
Ayan, take all na yan. Take all six. So, bukod sa twenty inches, meron din tayong thirty-two inches. six thousand six hundred ninety-nine lang, nakabundle na rin yan.
Naka-bundle na rin siya. Oh, yan, oh.
Kita ko naman sa inyo yung kabila.
Iyon. Ito yung extension nila. Yan, yung bodega ni Ninang.
Yes, dito kompleto rin.
Ah.
Meron din tayong mga speaker, meron din mga T V, mga bundle ng T V, kompleto. So, isa lang to sa mga mapipilian nyo rin. Yan.
Mm. Ayan na, tropa.
Unahin natin tong Kobe. Boss, ito, fifty-two inches na siya sa halagang twelve thousand eight hundred ninety-nine. Tignan mo, may speaker ka na, may induction ka na, may pang-oven ka pa. Marami pang iba.
Ang price niya is twelve thousand eight hundred ninety-nine.
Mm.
Tapos ilang inches siya, sir?
fifty-two inches na yan.
fifty-two inches. Tignan mo, ha, ilang item yan?
Oo, latest version.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Actually, pito yung ano mismong uh, previous niya. At bagay na bagay ito sa mga ano nagpapa-Christmas party, no?
Yes. Mm.
Naku, makakatipid at makakatipid kayo dito.
Yes.
Yun, sir. Ah, total, nabanggit mo na rin yun, sir. May warranty rin naman yan, di ba, sir?
Yes, mga one year warranty po itong mga T V natin. So, punta lang din kayo rito at i-assist kayo ng aming team.
Mm. Iyon, saktong-sakto. Tignan mo, ah, may bago na siyang ano, may bago na siyang uh, slot dito ulit sa nine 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 Mall. Tignan mo yung dati niya slot, punong-puno ng tao.
Yes.
Pero ngayon, ito may bago, bungad na bungad na siya ng Pasilyo B dito sa may uh, nine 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 Mall. So, yan, sir. Oh.
Yon. Monday to Sunday, open kami. nine A M ng umaga hanggang seven P M ng gabi. Matatagpuan po kami dito sa Divisoria nine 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 Mall, Building two, one B seventeen, ground floor. Lahat ng mabibili nyo rito, mga pa-gadgets, tablet, laptop, T V, speaker, lahat yan mga below S R P o mas mababang halaga. Bodega price talaga kaninang.
Iyon. So, yan, saktong-sakto. Tropa, punta kayo dito kasi dito sa Divisoria, alam niyo yung uh, Mapipil mo yung ah, murang presyo at bagsak presyo. At pwede kayo mamili din sa bodega ni Ninang. So hanggang sa muli, sir.
Yes.
Thank you very much, sir.
Thank you.
Yun.
Dito lang yan sa Bodega ni Ninang, bagsak presyo.